Right, so ito po nga pala mga kasikaso ang ating mga bural. So ito po ang mga, mga standard po natin mga bural na ginagamit para po sa construction industry. So yan po, uh, premium joint, jointing, uh, na off. Tsaka ito naman po mga kasikaso, yung ultra pino, uh, bustic. Ito po rin mga ginagamit po natin sa mga mga wall natin at saka ceiling. Yan po ang ating mga standard po natin ng mga bural. Napaka gandang klase mga kaasikaso, dikit na dikit po yan pag ginamit po natin.
Yes mga kasikaso, ito na po, naitimpla na po natin ang bural natin para ipahid po natin dito sa ceiling at saka wall mga kasikaso. Ayan, yung itatry na po natin ipahid. Dahil nga mga kasikaso, medyo masilan po ang ating kilikili ng wall at saka ceiling, kaya din po tayo nagkakaproblema. Kaya madalas po natin pinapahiram po yung ating kilikili ng ceiling po natin sa wall. Kasi dyan natin, hindi natin masyado napapansin mga kasikaso na pagdating po, pag ibabara na po natin ay wala na sa ano, uh, hulog. Kaya ito, itong wall po natin tsaka ceiling, kaya dyan tayo madalas po nagpupunas kilikili mga kasikaso. Right.
Diyan, tawag ka ba ba ito eh? Getal tropa. Getal mambo. Benar.